Alam nyo kapatid, ganito po. Kaya nila sinasabi na wala raw uh, pagkontrolin kasi hindi sila nagbabasa ng Biblia. Kung magbabasa lang sila, maintindihan nila. Nasa Biblia po, di lang nila alam kung saan babasahin. Eh, salamat naman sa Diyos, alam ko kung saan babasahin. Pakinggan nyo ho sa isang talata ng Unang Korinto, Kapitulo siyete.
Ngunit sinasabi ko ito, mga kapatid, ang panahon ay pinaikli upang mula ngayon ang mga lalaking may asawa ay maging mga tulad sa wala.
Ayan. Sabi po ni San Pablo, ang panahon pinaikli na. Maikli na rin ang buhay ng tao ngayon. Ah, maaaring maiwanan mo na yung mga anak mo, bata pa. Kung mo pinaikli na ang panahon, sabi niya, ang may asawa maging katulad sa walang asawa. Ibig sabihin, kung may asawa ka man, tutulad ka sa walang asawa, eh di hindi ka mag-aanak ng mag-aanak. Magkokontrol ka. Alam nyo kapatid, ganito po unang-una, ah, yung sabihin yung magpakarami ang mga tao, dadalawa pa lang sila sa mundo noon. At sa kanong halimbawa, magunaw yung sanlibutang una, ang natira, walo. Sinabi ng Diyos doon sa walo, kalatan nyo ang lupa, magpalaanakin kayo, magpakarami kayo. Sabi sa Cebuanon, sabi doon sa Genesis nine one, ug
Gipanalanginan sa Dios si Noe ug ang iyang mga anak ug miingon kanila, magmabungahon kamo ug managdaghan kamo ug lukpon ninyo ang yuta.
Yan, ang sinabihan diyan si Noe, wawalo sila noon. Eh pero ngayon no, napakarami ng tao. Meron na nga mga tao, wala nang matirahan eh. Sa isang bansa, lamba, sa Pilipinas, marami tayong mga kababayan nakatira na lang diyan sa mga sa mga estero at saka dun sa mga tabindagat, sa dami na ng tao. Kaya mas maganda magpigil ng pag-aanak. Hindi naman po masama yung magpipigil ka lang eh.